Good day, mga Kandarex. Panibagong araw, panibagong vlog na naman yung gagawin natin. So, bali ngayon mga Kandarex, ay ano, baklasin natin yung ginawa nating ano, DIY na shroud diretso na silencer. Dahil may nakita akong ano, sumasabit dun sa loob ng ano, sa loob ng shroud. Bale yung isang baffles doon sa loob ay may ano, may parang himulmol na sumasabit yung pellet pagputok. Kaya pala yung last hunt natin mga Kandarex ay ano, may mga patama tayo doon na sobrang layo yung ano, yung patama. Kaya ganun pala yung ano, yung tama niya, may himulmol dito na ano, na sumasabit sa pellet. So ayun, tsaka ano na lang, pakita ko na lang yung ano, yung paano pag-process ng ano, pag DIY nito. So ayun. So bali ngayon mga Kandarex ay bago natin ito ano, baklasin, shoutout muna tayo sa mga nagpapa-shoutout sa nag-comment ng yung ano, yung unang sabak ng DBB 177 natin. So bali start tayo kay ano, kay Carlos Marie Gonzalez ng Bulan, Sorsogon. Shoutout sa iyo, bro. Tsaka ingat palagi, tsaka sa pamilya mo. God bless sa inyo, bro. Kay ano, kay Romel Flores. Shoutout sa iyo, bro. Tsaka sa pamilya mo. Kay Forgaban TV. Shoutout sa iyo, bro. Salamat sa pag-comment. Kay Marco Herrera from Iloilo. Shoutout sa iyo, bro, sa pamilya mo. Kay John Paul Gabriel ng San Fernando, Pampanga. Shoutout sa inyo, bro, tsaka sa pamilya mo. Ingat kayo palagi. Kay ano, Hunting Vlog from Isabela. Shoutout sa iyo, bro. Ingat palagi sa adventure mo. Kay Rayman Rodelas from Donsol, Sorsogon. Shoutout sa iyo, bro, tsaka sa family mo. So ayun, dalawa na yung ano, taga Sorsogon.
Isang San Fernando, Pampanga, Isabela. Shoutout kay ano, kay Ariel Ducos ng Calbayog, Samar. Shoutout sa iyo, bro. Ingat lagi. Kay Jing Monson from Bohol. Shoutout sa iyo, bro. So ayan, madami na ano, kung saan saan na nakaabot yung videos natin. Shoutout kay ano, King Cyrus Vlog from La Union. Shoutout sa iyo, bro. Ingat palagi sa mga hunt mo. Ayos na mga unit mo dyan ah. Kay ano, shoutout kay RM Arcibal from Ontario, California, USA. Shoutout sa iyo, bro. Solid. Ang layo na ng ano, narating ng videos ko. Ingat dyan palagi sa iyo, bro. Tsaka ingat at sa family mo. Huwag sana kaya kayong mga ano, magsawa sa panonood ng mga vlog ko. God bless. Shoutout kay ano, kay Lan Hunter TV. Salamat sa suporta, bro. Ingat dyan palagi. God bless. Shoutout kay ano, Edna Cortez ng Camarines Sur. Ingat palagi dyan, ma'am. Salamat sa suporta. Tsaka sa nag-iisang pogi ng ano, ng kalimutan ko yung lugar mo, sir. Basta, pogi ka. Kay ano, shoutout kay Papa Oski. Ayan. Ingat dyan palagi, sir. Thank you sa suporta. Baka naman may ano ka dyan, may extra Hades 177. Para matry ko naman sa DBB 177 ko. So ayan, yun lang yung mga nagpapa-shoutout. Tsaka sa mga nagko-comment, sa mga solid supporters. Tsaka sa mga ano dyan, sa mga silent viewers, pwede kayo mag-comment sa mga videos ko. I-shoutout ko kayo. Then paano na din, pa-comment din ng ano, ng lugar ninyo para alam ko kung saan na umabot yung mga videos ko. So yun. Salamat sa mga suporta nyo. Hanggang sa mga next videos ko pa. So bali mga Kanter X, baklasin muna natin to. So unahin natin baklasin yung dito sa dulo. Ayan. Bali naka ano yan, naka-screw. Ayan, naka dalawang screw yan. Hindi ko ano to, hindi ko nilalagyan ng glue kasi Pag may problema sa loob, pwede kong baklasin, tsaka yung pwede ko din palitan yung mga baffles na nasira kung sakaling ano, sumabit yung projectile natin sa mga baffles. So ayan. So ayan, bali ito yung ano sa dulo. Solid ito na plastic. And then ito mga Kantarex. Yan, yung tawag nito, tube. Magkaiwalay yung tube tsaka yung ano, yung baffles. Parang ano, parang tawag nito. Saan yung ano? Ito yung mahiwagang pansundot natin. Yan. Alambre. So bali ito yung sa, ewan ko kung kita ba dyan. Yan. Yan yung ano, yung baffles. Parang ano, parang ano lang, stopper ng ano sa mga boga. Yan, sundutin natin. So, bali nabaklas natin lahat mga Kantarex. So ayan. <clears throat> Yung dito sa barrel na side, hindi ko na ano, binaklas kasi naka-fix to. And then ito yung may lock, screw na lock. Ayan. So bali ito lahat mga Kantarex. So ayan. Bali ano, 1, 2, 3, 4, 5 na ano, na baffles or stopper tawag para sa akin, stopper. Tsaka ito yung ano, yung tube. Bali nakaganito yung tube mga Kantarex, oh. Yan. Para lumabas yung hangin dito sa ano, pupunta dito sa Scotch Brite. Bali Scotch Brite yung ginamit natin. Ito. Kasi ito, maliit. Maikli. Then, ang kasunod, mahaba. Tapos, yung last na tube ay ano, yan. <coughs> Maikli ulit. So bali yung ano natin, yung pattern natin, ayan, ganyan. Bali mula dito, baffles, mahabang tube. Bali ganyan. Yan. Ito 2 inch, ito nasa 1 1/4 or 1 1/2 yung pagitan. Bali pa ano yan, pares-pares. Ayan. Bali sa unang tube mahaba, then maikli, tapos mahaba na naman, and then maikli, para yung ganyan yung ano, yung design ko, para yung ang hangin pag bumuga dito sa ano, sa pagputok sa malaking ano, maikling, sa mahaba muna ng ano, mahaba muna ng tube. And then dito tube, pag punta dito ng hangin, medyo hindi na ano, hindi na nasa-surprise ng first ano, ng second baffles. And then papunta dito, pag bumuga naman siya ulit sa ano, sa mahaba, medyo para ano, maliwalas yung pagbuga niya sa ika third na tube. And then pa ano, papuntang labas, ano na siya, tahimik na yung ano, pagka kaputok niya. So ayun. So, bali may papakita ko sa inyo dyan sa ito mga Kantarex. Oh. Bali nasa loob siya ng ano, siya ng tube dito. Nandito siya mga Kantarex, yan, sa loob siya dito. Parang ganito lang siya mga Kantarex, oh. Yan. Yan. Pero may butas dito. Yan. 10 butas siguro or 8. Yan. Para daluyan ng hangin. And then pagka bali naka ano siya dito, yan, nakaganyan sa loob. And then before ako maglagay ng first baffle, may ano dito, may tube na 3/4 lang siguro yung haba or 1.5 cm. So bali andyan sa loob, oh. Ayan, parang yung manipis lang na, ayan oh, yung manipis na tube. Yung manipis na tube sa loob. Yan. Bali para may space lang na kahit 1.5 before tayo mag ano, before tayo mag baffles. Yan. Para yung hangin una, pagka putok, babangga dito muna yung hangin, then papasok dito sa ano, sa Shroud na, tawag shroud na dito. Yan. So ayan. And then yung dito, may nilagay ako dito na ano, parang base lang para kasi hindi ito yung ano, hindi ang yung ginawa ko, hindi ito para sa MD receiver, para to sa ano, sa gagawin nating ano, sa ipapagawa natin na ano, na another receiver. Bale 4.5 inch lang. Kaya yung pag nilagay ko to sa ano, pag ang yung barrel na 16 inches, pag nilagay sa ano, sa MD receiver ay may ano doon may parang may nosing yung ano, yung MD receiver, kaya hindi maka ano, hindi makaatras ano, kaya may space dito na maliit. Yan. So hanggang dito lang siya yung barrel, hanggang dito lang yung ano, yung barrel. Hindi siya makakaano dito, makapunta. So ayan, hanggang dito lang. So may nilagay ako dito na ano, spacer lang. Ewan ko kung kita ba dyan. Yan, may mga butas din yan. Ayan o, yan. Same na yan. Tagos yung ano, yung butas, 16 mm hoodie. So ayan. So bali mga Kanterex, tama nga yung ano, yung nakita ko. Ayan o. Ewan ko, hindi na siguro kita dyan. Ayan, may mga himulmol na ano, na may mga himulmol na nakausli. So bali ano natin to. I-polish muna natin to. So ayan. So ayan mga Kantarex. Bali tapos na natin ano, i-polish yung ano, yung Mga baffles. So okay na, goods na. Bali niliha natin ng ano, ng 400 grit, tapos tsaka ano, 1000 grit. So wala, nakalimutan ko pala sabihin sa inyo yung ano, yung OD ng ano, ng tawag nito. OD ng carbon fiber tube. 30 mm OD lang po ito. OD niya 30 mm. And then yung ano, yung nakikita nyong parang pin, yan, maraming pin. Ano ko po yan, screw po yan. Ni-screw ko yung ano, yung sa loob, yung base ng barrel para magmukhang sentro siya, para mag-align siya sa butas dito sa ano, sa dulo. Ayan, mag-align siya. Nilagyan ko ng screw and then pinutol, tsaka dito, ganun na para fix na fix na talaga. Naka ano din yan, naka Mighty Bond. So yung ano, yung tube na nagamit natin dito ay ano, 1/2 tube yung ginamit natin dito. Ayan o, 1/2 po yan. So bali ano na mga Kandarex, balik na natin to kasi okay na. Wala nang tawag nito. Wala nang ano, wala nang sabit. So ayan. Bale sa pagbalik, gagamit tayo ng ano, tube, tubo, plastic tube or ano, yung kasyang-kasya lang dito para align. Katulad nito, may liha pa. Yan. Kasya yan sa loob, yan. Oh. Ayan. So bale, iuna natin balik yung ano, yung ito, yung first. Yan. Balik natin dyan. Bale yung pwesto niya is so ganito. Ayan. Ayan yung balik. Fit na fit yan, kaya hindi yan mag ano, babaliktad. Kaya tusukin mo dito sa gilid, hindi yan magbabaliktad kasi fit na fit yan. So yung ano, yung baffles, ano to? 5 mm yung kapal, and then may naka-usli ito. Yan o. Kung nakikita nyo, yan. Kabilaan yan, may naka-usli yan. Sakto yan sa ano, sa butas ng tube para hindi ito gagalaw pag pumutok yan o. May ano lang, may play siya konti-konti pero hindi siya ano, magbabaliktad. So ayan.
So, ayan na, nalagay natin yung isa, yung una. Yan na natin. Push natin dun hanggang dulo. Yan. Yan. Para swak na swak siya. And then, ito naman mga Kantarex, oh. So, ito. Bale, yung ano, yung paggawa ko nito, inano ko muna ng ano, lighter. Ito, para yung mga himulmol, hindi dito, ano, hindi lumabas dito sa mga butas ng inner tube. Yan, nakaano po yan, naka ano po ng ano, apoy. Kaya walang himulmol dyan, kahit ito, silipin nyo dito. Yung may mga himulmol dito lang sa likod. Ayan. So, sige, balik na natin. And then, pag ganyan na, so ayan na. Wag mo muna, ano, pag nakaganyan na, wag mo muna tulakin, ano, ganun. Ilagay mo yung ano, yung second, ano, second baffles. Para ito yung ano, yung ipupush mo ng tube. So, ayan. Push na natin. Yun. Fit na fit siya dun, oh. Yun. And then, second tube na naman. Same procedure lang yan mga Kantarex. Bale yung ano, yung baffles tsaka yung mga ganito. Nagawa ko po to sa ano, sa kakilala ko na may 3D printed na machine, plastic. Kaya nagpapagawa tayo nito para ano. Oops, wait lang. Nagpapagawa lang tayo nito kasi mahirap din kasi gawin ano, mano-mano. Pero pwede naman gawin ito mano-mano. Madali lang naman ito. Pero hindi mo talaga mapapasentro yung ano, butas na daanan ng pellet. Pwede mo gawin pero medyo lakihan mo yung ano, yung butas. Bale ito 6.5. Bale ito 6.5 yung ano, yung butas nito, 6.5 mm.
Para sa walang ano, walang sabit yung ano. Sa 177, malaki na yan, yung 6.5. Dapat nasa ano lang yan, nasa 5.80 or 6 mm yung butas dapat. Pero nilakihan ko para kung sakaling magagamit, kung sakaling ano, sa 0.22, pwede ito gamitin sa 0.22. Pwede ito kasi kasya naman yung ano, yung pellet sa butas. So ayan, third third inner tube yung lalagay natin. So ayan. And then pang-apat. So ayan. Push agad ulit-ulit natin. So ayun. Kahit ganyan lang ah. Ganyan lang mga Kanterex, wala nang alog yan. Hindi mo yan makukuha yung ano kasi fit na fit yung ano, yung baffle sa carbon fiber tube. Then the last ano, inner tube. So ayan. The last one. Pasensya na po sa video kasi against the light tayo. So pwede ko na ito ma-push. Yan. Ayan. Yan. So bali po, pwede na. Ito. So okay na. Ay, ilagay na natin yung ano, yung sa dulo, yung takip. Yan. So, yan na.
So, goods na. Okay. So, ayan mga Kandarex. Goods na. Okay na yung ano, yun oh. Hopefully, wala nang sabit. Tingnan ko mga Kandarex. So, ayun mga Kandarex, sobrang linaw na ng ano, nung butas sa ano, wala nang ano, wala nang himulmol na naka ano, nakalitaw. So, ayan. Okay, hanggang dito na lang mga Kandarex at sa next upload naman mga Kandarex. Thank you sa inyong ano, patuloy na pag ano, pagsuporta sa channel ko. So bukas mga Kandarex, ayan na tayo, maghan tayo ng ano, pato. And then mag-check muna tayo bukas ng ano, ng grouping sa 70 meters lang. Kung may mag-ano pa ba, may maghiwalay pa ba sa ano, magmukhang flyer sa patama niya. So ayan. So ayan, thank you sa inyo lahat mga Kandarex. God bless sa inyo. Ingat kayo palagi. Thank you, thank you, thank you.